Mga boss, tignan nyo yung sample shot ng Canon 2000D. Gumawa nga ako ng ganitong video, mga boss, dahil para makita na rin ng aming kliyente. At kung makikita nyo nga, mga boss, napaka-sharp talaga. Kaya naman agad-agad ay pinuntahan na nila bossing para tignan yung mga units natin dito sa MCameras and Gadgets. Tumingin nga rin pala sila ng mga digital cameras dahil gusto rin daw nila ng mga ganitong unit. Pero talaga ang nagustuhan nila, mga bossing, ay yung Canon 2000D natin. At habang tinetest nga nila yung mga camera, mga boss, ay nag-prepare na rin ako ng takoyaki taste para ipamerienda sa mga nag-walk-in sa atin, mga boss. At dito nga ay pinotoshoot na rin ni bossing. At bibigyan ko na nga rin pala ng digital camera bag si bossing. At natuwa nga rin sila dito sa pa-freebies natin dito sa MCameras and Gadgets. At pagkatapos nga nilang kumain ng takoyaki taste, mga boss, at sobrang satisfied nga sila at napathumbs up pa si bossing. Kaya naman napa-inquire na rin sila sa franchise ng Takoyaki Taste. Sa Ramon daw nila ito ilalagay, mga boss. At di kalaunan, mga boss, ay binili na rin nila yung Canon 2000D. At kung gusto niyo kumita ng 15 to 20,000 weekly, mga boss, ay mag-franchise na rin kayo dito. At dahil nagutom nga ako, mga boss, ay kumain na rin ako dito sa rolling store ng Takoyaki Taste. At pinerform ko na rin syempre yung preventive maintenance ng mga camera. So yun lang, mga boss, maraming salamat.